Wow.
Ham.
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 Ham, ham, ham.
Ha.
Ham. Oh. Ay, yun naman, laki oh. Laking katambak. Wow, lapo.
Up, yan na.
Ayun, isang mapagpalang araw sa atin lahat mga katangay. Kumusta po kayo? At yan, panibagong araw, panibagong adventure tayo. At siyempre ngayong araw ay nandito na tayo sa laot at mangangawil tayo mga katangay. Yun, kasama natin, Hijack.
Yun, good morning, good morning mga katangay. At abang-habang lang kayo kung ano ang ating makukuha sa ating pangangawil. Sana'y swertihin tayo. At si Bara ng luba.
<laughs> Loba. <laughs> Walang kakain loba. At yun siyempre mga katangay, patuloy pa rin namin pasasalamat sa inyong walang sawang suporta sa panood ng aming mga vlog. Wala si Tangay Randy, hindi namin nakasama. Pero may bago tayong import.
Good morning mga katangay.
Yan o. Yan o. Yan, ano pang hinihintay natin? Umpisa na yung pagbibira-bira. Yan, start na tayo mga katangay. Ito yung ating ginagamit na panghuli.
Lupop, lupop, lupop.
Ah.
Yun, nakadali si Tangay Jack. Tangay Jack. <laughs> Tangay Jack. Malaki yan, Tangay Jack. Malaki, maliit.
Amo.
Wow.
Ah.
Tangay Jack.
Hey.
Mayroon na kami <laughs> pangtula. <laughs>
Ah. Sa Tagalog mga katangay, dalag-dalag. Okay.
Uy.
Pandagala po.
Yun.
Yarawit.
La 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 la. Ayun mga katangay, sinibaran tayo. Ano kaya ang isda ito?
Up.
Ti. Tagiliran na tinamaan. Longnos. <laughs> Longnos.
Tagal do.
Pandagdag sa sabaw. Pansabaw mga katangay. Yun mga katangay. Sinibaran tayo. Ano kayang isda to? Abay, katambak. Oh. Longnos. Longnos Emperor.
Paborito ta.
Pansabaw ka dyan. Pansabaw yan mga katangay. Wala pang ano, wala pang lapo na sumisibad. Lapu-lapu. Bulungan natin mga katangay para makahuli. <laughs> Yan mga katangay, habang nag-painit tayo ng tubig, magkaliskis muna tayo ng isda. Ulam. Wala pa kaming huli mga katangay, ito pa lang. Ulam.
Sabaw tayo para makakain ng panghagaan. Oras natin ay alas 9:34 na mga katangay. Wala pa kaming huli.
Tara bata. Kaya ba?
Sige, isda. Magkape muna kami mga katangay.
Estoy bon from you.
Yo.
Tara pare. Dun.
Oops, mainit yan. Tara.
Thank you. Bagus ah. No,
May lasti eh.
Kape muna kami mga katangay. <laughs> Ang init. <laughs> Kaya ko, lagyan mo ng tubig.
sarap.
Sige, lagyan mo na ng sabaw. Awis na.
Lagyan mo muna ng tubig.
Ha? Hindi ba kuduro lang mo na?
Daga. Tara. Itakang mo dyan, itakang. Luto tayo ng ulam mga katangay para makakain. Ito yung lutuin natin.
Ibang pamerienda-merienda. Yun mga katay, lagay na natin. Yun. Kompleto lang as.
Lagay mo isda. Sabay mo na yan.
Up. Up, yan na. At pakuluin natin.
Ang galing mo, Tangay Jack.
Culture lang, culture.
Ito, nakauli tayo, Jack. Tangay, Jack. Tangay, Jack.
Yun.
<laughs> Tangay.
Lap. O, lo, olpot.
Lo, lo, po, o, o, olpat.
Laki mga katangay. Ulpot na, nagsisimula na naman mga katangay. Ayan. Sa ang lambong.
Ay, may huli, may huli. Uy, lapo.
Ham!
Ham.
Ham!
Ham, ham, ham.
Ha!
Oh. Lapo. 4 gramos.
Okay.
Sa wakas.
Sa wakas, tinungyan din.
Tangay Jack, mabalita sa'yo.
Wala pa mga katangay. Luto na ito. Oh, wow, nakadali na naman si Tangay Kulot mga katangay. Yan.
Kagkag.
Tignan. <laughs>
Kagkag, ay, lugsoy.
Alog sa'yo mga katangay. Yan. Bira lang yan ang kumain sa parutos.
<laughs> Mataba.
Bira pang sabitin sa mata.
Liit mga katangay, liit. Bitawan natin.
Pan.
Magsumong ka ng malaki-laki. Yun. Kain muna kami mga katangay.
Kaya mga katangay.
Ulam natin. Sinabaw.
Wow. Taba ito mga katangay.
Kain muna, kain. Bago magpatuloy sa pangangawil. Para may lakas.
Yun. Kuha na ng kanin.
Okay mga katangay, kain muna tayo.
Pangan muna, pangan.
At yung ulo para sa pare. Kinit.
Ano mo dun?
Ha? Kinit.
Yun, kanya-kanya sandok.
Mga kidara.
Sabaw, wow, sarap. Sabor. Gitna lang. Okay.
Asin.
Ha? Asin. <laughs> Ay, mainit. Kain tayo, kain mga katangay. Sabi na itong waan. Itong bilyas.
Itong alanganin.
Hindi daw. Malag ka.
Yanganin.
Ha?
Kasin. Yanganin.
Abo.
Ang anin, ang anin.
Yanganin ang bakang kasin.
Oo, ang ano. <laughs>
Dire, kabantuin mo kasi na sira.
Kain muna tayo mga katay. Ay, thank you Lord. Sa biyaya. Lami ah.
Lami kayo. Ah, sarap mga katangay.
Advance happy birthday tayo Jack. 60 ka na, senyor.
Bata pa.
Senyor na si Tangay Jack mga katangay.
Ang dami pang ulam. Sarap mga katangay yung kainan. Pag dito ka sa dagat. Lalo na pag sa laot ka. At hindi yung kainan, masarap. Kasin.
<laughs> Pipinisik mo ang kasin. <laughs> Di ba?
Eh.
Hindi ako binit.
Ay, kakasin.
<clears throat> Parang din masira.
Sara, bada. Sara.
Apa?
Asan ba?
<laughs> Tangay Jack. <laughs> Tangay Jack. Ano yan, Tangay Jack?
Munggok.
Munggok o lapo o kagkag?
Munggok ito mga katangay. Eh, munggok nga. Eh.
<laughs>
Putot. Mga katangay.
Kutot.
Ano? Pagulat-gulat kasi ito itong kutot. Itong pinakamalikot sa lahat mga katangay kumain.
Wala, kala ko lapo na eh.
<laughs> Nakikiramdaman dalawa. Pakiramdaman kung ano, malaki o maliit. Sabay sila, sabay. Ay, puro kutot bilyas. <laughs>
<laughs> Ang bilis dito mga katangay.
Oh. Sabay sila, sabay.
Sabi. Parehas ang bilis. Yun mga katangay, yan na naman sinibara naman si Tangay Kulot.
Maliit lang mga katangay. Galawal mo Jack, bilyas. <laughs> Oy! Malungkot ka? Bakit malungkot ang besi ko? Kasi walang lapo.
Ah. Yun mga katangay, sinibara na naman. Tignan natin kung anong sumibad sa kanya.
Ay, pultot, pultot. <laughs> Waan, kamunggok.
Tamunggok mga katangay yung sumibad.
Katambak mga katangay. Ay, yun naman, laki oh. Laking katambak. Katambak. <laughs>
Wow, ang laki.
Asinta na pagkakabit. Oh, pagkasabit. Oh. Yun. May huli si Tangay Jack. Tangay Jack.
Ulpot.
Tangay Jack. Wow, lapo.
Lapo mga katangay. Lapo na naman. Ah.
Lapu-lapu.
Ah. Oops. Aris.
Lapu-lapu. Hindi mo ni pagkalit. Bato.
Ha?
Ay, ulpot. Lugsi. <laughs>
<laughs>
Kanta ko pagkalugsi. Wah. <laughs> Wah.
Kalaki mga katangay. Lugsoy.
<laughs> Lugsi.
Tungarag wala sa kutay.
Duray tawa na wa.
Galing.
Ate ko. Sablay.
Ah! Ulpot.
Ulpot na naman mga katangay.
Yun, at kami pauwi na mga katangay. May walang huli. Wala kaming huling lapo. Sobrang init. Yan mga katangay, meron nang kita. Taga Cebu siguro ito mga katangay. Yan o. Dami yan sila. Yung bangka nila yun o. Gawa, malaking bangka. Yan, uwi na kami. Nangungugita sila dyan. Taga Cebu. Shout out sa taga Cebu. Shout out sa mga viewers natin mga Bisaya dyan. Yan o, mayroong mga Bisaya dito na taga Cebu. Let's go boys. Ito lang yung huli namin mga katangay lahat. Wala, lugi. Lugi sa krudo dahil hindi tayo nakahuli ng buhay na lapu-lapu.
Buhay na buhay.
Maliliit lang yan mga katangay.
Lugi. Uwi na lang sunod mga katangay, baka makachamba. Bukas siguro ay mananangigi na lang kami, subid-subid. Susubok kami manubid bukas mga katangay. Kaya abangan nyo mga katangay yung pagsubid natin ng tangigi. Thank you very much. In the see you next vlog. Bye-bye.